Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell button para ma-notify po kayo sa mga latest uploads or latest episodes ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest episode ng Batang Quiapo. Sa kagustuhan ni Ramon na makilala ng lubusan ang inaakala niyang anak na si Tanggol na nagkukunwaring si David, kinausap niya ito ng masinsinan at tinanong niya kung ano ang plano nito sa buhay at tinanong din niya kung meron na daw itong kasintahan. Si Tanggol naman or si David ay pakunwaring nagbait-baitan at sinabi niyang meron na daw siyang nililigawan. Ikinatuwa naman iyon ni Ramon at sinabing mabuti naman daw at meron na daw inspirasyon si uh, Tanggol dahil balang araw daw lahat daw ng kayamanan or lahat daw ng uh, negosyo ng mga Montenegro ay ibibigay niya kay Tanggol pagdating ng panahon. Si Tanggol naman or si David ay nagkunwaring hindi interesado sa kayamanan or sa negosyo ng mga Montenegro at sinabi niya ayaw daw niya na hindi pinaghihirapan ang kanyang mga pangarap. Sinabi naman ni Ramon na maganda daw ang disposisyon ng anak nito. Pero hindi alam ni Ramon ay naaasiwa na or nabubwisit si David or si Tanggol sa pakikipag-usap sa kanya. Kaya nang may biglang tumawag sa kanya ay kaagad itong nagpaalam at sinabing meron siyang pupuntahan dahil ang kanya daw nililigawan ay nagtatampo na at kailangan niya itong suyuin. Pinayagan naman siya ni Ramon at sinabing uh, natutuwa ito at pinagbigyan siyang makasama or makabanding sa araw na yon at sana daw ay yun ay hindi huli. Sinabi naman ni David o ni Tanggol na anytime daw na gusto ni Ramon na kausapin siya ay magsabi lang daw. Nagkausap na mag-amang Ramon at sinabi ni ah, Ramon sa kanyang ama na natutuwa daw siya at ah, may disposition daw at meron daw prinsipyo ang inaakala niyang si Tanggol. Nakipagkita na si Ramon sa grupo ng Phoenix at balak na niyang maningil sa pagkakautang nitong mga to. Sinabi niya na sobrang matagal na yung utang sa kanila ng grupong Phoenix kaya kailangan na nilang magbayad. Sinabi naman ng Angkong na maghintay-hintay pa daw ng konting panahon si Ramon dahil nag-iipon pa daw sila ng pambayad dito dahil sa nangyari nga sa kanilang ninakawan sila ng mga droga. Subalit sinabi ni Ramon na hindi na maaari at kailangan na nilang magbayad dito. Nagalit si Mister Wong kay Ramon at masasakit na salita ang binitawan nito kontra kay Ramon. Nagalit din si Ramon at sinabing mga walang utang na loob dahil malaki ang pagkakautang nila ay sila pa daw yung matatapang. Nagkabunutan sila ng baril at nagkatutukan. Sinabi ni Ramon na kailangan bukas na bukas din ay magbayad na ang grupo ng Phoenix sa pagkakautang sa kanila kung hindi daw ay magkakaubusan daw ang mga ito. Ayaw daw magbayad ni Doctor Wong kay Ramon kaya naman nagtalo sila ni Angkong. Saan kaya aabot itong ah, eksena na ito?
Sa kulungan naman, tuwang-tuwa si General Espinas nang pabalik na sila Bubbles at si Tanggol dahil nga napatay na nila si Congressman Sevilla. Kaya naman sinabi ni uh, General Espinas na hindi daw siya nagkamali sa pagpili kay Tanggol sa taong uutusan niyang ipapatrabaho sa labas. Pabalik na sila Bubbles at si Tanggol sa kulungan at habang naglalakad sila ay sinabi ni Bubbles na matutuwa si General Espinas kay Tanggol dahil sa ipinakita nitong kahusayan at baka daw magsunod-sunod pa ang mga ipapagawa nitong proyekto sa kanya. Pero sinabi ni Tanggol na ano kaya ang sasabihin ni uh, General Espinas kung hindi na siya susunod sa mga ipinag-uutos nito. Sinabi ni Bubbles na wala daw pwedeng tumanggi sa ipinag-uutos ni General Espinas pero mabait daw itong si General Espinas at babayaran daw nito ang bawat ipapatrabaho ni Tanggol. Kaya naman sinabi ni Tanggol na uh, hanggat maaari ay hindi na siya susunod sa ipinag-uutos at hindi na siya magpapakontrol pa kay General Espinas. So abangan po natin ang susunod na episode dito sa Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell button para ma-notify po kayo sa mga latest mo pong uploads ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.